Ang Pilipinas ay isang biniyayaan ng masaganang mapagkukunan ng yaman at makulay na kultura. Minsan na ring napabilang sa mga bansa sa Asya na nakikitang magiging isang prominenteng bansa sa mundo. Noong 1950s at 1960s, madalas itong naipagkukumpara sa mga bansang mabilis na umuunlad katulad ng South Korea at Taiwan. Malakas ang ekonomiya ng Pilipinas noon at ang demokratikong sistema nito ay kahalintulad din ng United States. Malaya ang mga mamamahayag at ang mga tao ay malaki ang pag-asa sa hinaharap ng Pilipinas. Subalit, ilang dekada ang lumipas ay tila ba naging kabaliktaran ang nangyayari ngayon sa bansa. Paano ang minsay umuusbong na Pilipinas ay naging mabagal ang pag-unlad hanggang sa ngayon? Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Ito si Lee Kuan Yew. Siya ang founding Prime Minister ng Singapore. Hinahangaan niya ang Pilipinas dahil sa malaking potensyal nito. Subalit kritikal siya sa pamumuno ng gobyerno at sa mga kinakaharap na pagsubok nito. Sinabi niya rin na habang ang demokratikong estilo ng Amerika ay maganda para sa mayaman at masaganang bansa, hindi daw umano ito swak sa pausbong pa lamang noong Pilipinas. Ang sistema daw na iyon ay madalas naaabuso ng mga politikong ganib sa kapangyarihan at nalilimitahan din daw nito ang mabilis at epektibong pagdidesisyon na kailangan-kailangan umano ng mga developing country. Sa ilalim ng pamamahala ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., marami ang nangyari sa Pilipinas.
The proclamation of martial law is not a military takeover.
Sa mga unang taon ng pamumunong Marcos ay maganda ang kanyang mga hangarin para sa bansa. Subalit sa mga huling panahon niya bilang Pangulo ay nilamon ang mga hangarin at pangarap na ito ng korupsyon at authoritarian rule. Noong panahon ng martial law na nagsimula noong 1972, nangibabaw ang pagpapatahimik. Subalit, hindi rin naman ito nasolusyonan ng malalim na isyu ng bansa. Pinaratangan si Marcos at ang kanyang pamilya ng pagnanakaw umano ng bilyong-bilyong pera sa kaban ng bayan na nagpasimula ng mga pag-aaklas.
Nang mapaalis siya sa pwesto noong 1986 dahil sa People's Power Revolution, iniwanan niya ang Pilipinas ng napakalaking utang at bagsak na ekonomiya. Naobserbahan naman ni Lee Kuan Yew na kahit na tumakas ang mga Marcos palabas ng bansa, ang mga Pilipino umano ay mabilis magpatawad na naging daan upang makabalik muli sa politika ang kanyang pamilya at mga kakampi. Naniniwala si Lee Kuan Yew na ang pagiging mapagpatawad ng mga Pilipino ang dahilan kung bakit hindi nabibigyan ng leksyon ang mga politikong gumagawa ng kasalanan. Noong maupo naman sa pwesto si Corazon Aquino matapos mapatalsik ang mga Marcos, itinuturing siya bilang kauna-unahang babaeng presidente ng Pilipinas. Nagkaroon din ng bagong simula at bagong pag-asa ang mga mamamayan. Hinangaan din ni Lee Kuan Yew ang pagiging totoo at ang dedikasyon ng Presidenteng Aquino. Subalit, nakita niya rin ang problemang kinakaharap nito. Ang bansa noong panahong iyon ay nanatiling politically unstable dahil kabi-kabila ang tangkang kudeta upang maliitin ang kanyang administrasyon. Nagkaroon din ng hindi pagkakapantay-pantay ng paghati sa bansa mula sa mayayaman at sa mga mahihirap. Nagdulot ito ng malawakang takot sa mga tao na magutom. Kaya naman, milyong-milyong mga Pilipino ang lumipad sa ibang bansa upang magtrabaho. Nakikita naman ito ni Lee Kuan Yew bilang isang sintomas ng malalim na problema sa sistema at sinabing ang mga Pilipino ay talentado at masisipag, subalit kulang sa oportunidad sa sariling bansa. Sa panahon naman ni Fidel Ramos ay nagawa niyang i-stabilize ang Pilipinas. Nagsagawa siya ng maraming pagbabago at reforma na tinutukan ang paglago ng ekonomiya at magkaroon ng kaayusan sa politika. Subalit ang mga hamon ay nanatili. Ang pinakaproblema umano ay korupsyon ayon kay Lee Kuan Yew na dapat ay pakatutukan. Kung wala umanong matapang na leader at epektibong pagpapatupad, tuloy-tuloy lang umanong uubusin ng korupsyon ang pera ng bayan at mawawalan din ng tiwala ang mga tao sa gobyerno. Dagdag pa sa mga problema ay ang pangingibabaw ng mga monopolyo at mga oligarchs na pumipigil sa kompetisyon at inobasyon. Naniniwala si Lee Kuan Yew na ang mga pulisiya na pumapabor sa mga oligarko ay nagpapabagal sa pag-angat ng ekonomiya. Isa sa adbokasiya ni Lee Kuan Yew ay ang pagtanggal sa trade restriction na humihikayat sa mga foreign investments at ang pag-alis sa monopolyo upang magkaroon ng masaganang kompetisyon.
Naniniwala din si Lee Kuan Yew sa importansya ng pagde-develop ng mga infrastruktura. Halimbawa na lang dito ay ang palagiang pagkawala noon ng kuryente na nagbibigay ng dahilan sa mga investors para umalis at apektado din ito ang mga lokal na negosyo. Critical din si Lee sa napakalayang pamamahayag sa Pilipinas na para sa kanya ay nagiging dahilan pa ng pagkalito imbes na malinawan sa isyu ng politika, habang ang freedom of speech ay bahagi talaga ng demokrasya. Naniniwala siya na sa Pilipinas ay madalas nakakagawa lang ito ng ingay kaysa makabuluhang diskusyon. Pinakiusapan niya ang media na mag-focus sa pagbibigay ng aral sa publiko tungkol sa koneksyon ng gobyerno, economic policy at kalagayan ng bawat mamamayang Pilipino. Sa kabila ng mga hamon na ito, naniniwala si Lee Kuan Yew na ang Pilipinas ay may potensyal. Idiniin niya na ang kagalingan ng mga Pilipino sa Ingles ay isa sa mga asset ng bansa. Pagkakaroon ng tamang pamumuno at pagbabago sa estratehiya ang magdadala sa Pilipinas upang makahabol sa mga kalapit nitong bansa tulad ng Malaysia at Thailand, ayon kay Lee. Hinihikayat din niya ang mga Pilipino na panagutin ang mga leader na nagkasala at mag-focus sa pagbuo ng matatag na bayan. Malakas din ang relasyon ng Pilipinas at Singapore dahil sa kooperasyon nito sa trade, education at defense. Subalit, nagkaroon din ng ilang tensyon katulad na lang noong 1990s kung saan isang OFW sa Singapore ang binitay. Labis itong ikinagalit ng mga Pilipino noon at iginiit ang komplikasyon ng relasyon ng Pilipinas at Singapore. Sa kabila nito, dinipensahan naman ni Lee ang mga Pilipinong trabahador sa Singapore at kinilala ang kagalingan at dedikasyon ng mga OFW. Sa ngayon, mayroon pa ring matibay na kasunduan ang Pilipinas at Singapore. Nagpapatuloy din ang paglago ng Pilipinas at pagkakaroon ng pag-unlad sa ilang sektor. Gayunpaman, ilan sa mga sinasabing problema ni Lee Kuan Yew katulad ng korupsyon at hindi pagkakapantay-pantay ay nandiyan pa rin. Habang ang Pilipinas ay nakatingin sa hinaharap nito, ang mga obserbasyon ni Lee Kuan Yew ay nagsisilbing paalala sa importansya ng accountability o pananagutan, reporma at sama-samang dedikasyon tungo sa progreso. Kung ang mga Pilipino ay magtutulong-tulong upang wakasan ang matagal ng problema ng bansa, ang Pilipinas ay maaaring mabawi ang trono bilang Asia's most dynamic economies.